Sa iba pang balita, ibabahagi ng Pilipinas ang mga naging karanasan nito sa pagresponde sa kalamidad sa pagsimula bukas ng 3rd World UN Conference on Disaster Risk Reduction sa Sendai, Japan. Ito ang balita ni Aiko Miguel.
Noong 2005 nabuo ang UN Hyogo Framework of Action. Ito ay kinapapalooban ng action plan, guidelines at mga praktikal na paraan upang ma-achieve ang disaster resilience at mabawasan ang disaster damage pagdating ng taong 2015. Kabilang ang Pilipinas sa mga lumagda sa nasabing Framework of Action, 10 taon na ang nakakalipas. Sa idaraos na 5 araw na 3rd UN World Conference on Disaster Risk Reduction sa Sendai, Japan. Isa ang Pilipinas sa napiling magbigay o maibahagi ang mga kaalaman tungkol sa disaster response and management. Layon ng pagpupulong na i-assess ang pagpapatupad ng iba't ibang bansa ng Hyogo Framework of Action at magkaroon ng post-2015 Framework for Disaster Risk Reduction. Mahigit 60 delegado ang ipapadala ng Pilipinas sa Sendai, Japan sa March 13 hanggang 18, 2015.
This convention shows how much the Philippines have really pushed forward policies that are truly considered to be a leader in the global arena.
Ibabahagi ng mga opisyal ng NDRRMC, DSWD at Climate Change Commission ang karanasan ng bansa sa pagresponde sa kalamidad sa nasabing conference.
Isang mapapakita ay yung response plan ay nasa angkop ng kahandaan depending on the strength dahil meron na tayong forecast na nagsasabi kung gaano kalakas ang ulan, gaano kalakas ang wind at kung ano ang posibilidad ng baha.
Ayon kay NDRRMC Undersecretary Alexander Pama, isa ang Pilipinas sa mga bansa sa buong mundo na disaster prone. At dahil sa mga karanasan natin, natututo tayong bumangon matapos ang mga nagdadaang kalamidad sa bansa gaya ng Ruby at Yolanda.
Kaya yan po ang isang malaking ekspektasyon sa delegasyon ng Pilipinas pagdating doon, kung ano po ang maisi-share natin sa buong mundo doon sa tinatawag na mga best practices at yung mga gaps pa rin na kung pwede kung saan na ating maihahain doon sa komperensya na to, kung saan po pwede magtulungan yung international community. Yan po ang expectation sa atin ng international community.
Naniniwala ang mga delegado na sapat ang kaalaman ng mga sangay ng pamahalaan pagdating sa disaster response at makakatulong ito sa ibang bansa na maaaring makaranas ng mga kalamidad. Aiko Miguel, UNTV News Worldwide.